Nung una ko itong nakita, itong mga bagay na nasa likuran ko, ang una kong naisip, nako, sinisira na naman nila yung kalikasan. At nalaman ko na parami ng parami yung ganito sa Pilipinas. Baka mamaya, meron ng malapit sa bahay nyo. Story time! Ang tawag dito ay Solar Power Farm at nandito ako ngayon sa Tagalag Fishing Village sa Valenzuela. Sa totoo lang, nung una ko itong nakita, nawirduhan ako. Inisip ko, baka may masamang epekto to sa mga tao. Nagbike ako recently sa Pampanga at nakakita rin ako ng ganito. Sa gitna ng mga buhangin, may nagtayo ng isang malaking solar power farm. May nakita na rin ba kayong ganito na malapit sa inyo? Nalaman ko kasi na madami na rin ganito sa Visayas at Mindanao. Ang tanong, nakakasama ba to sa mga tao? Unang-una, kailangan nila ng malaking lupain para sa ganitong mga farms. Kailangan kasi nila ng malaking space para kumuha ng energy galing sa araw. Itong energy na nakukuha nila, ginagamit para maging kuryente, na ginagamit naman ng mga tao. Ang tawag dito, renewable energy. Malinis to ha, hindi nakakasira ng kalikasan at madaming tao na rin yung gumagamit nito. Baka nakakita na rin kayo ng mga maliliit na version ng solar farm sa mga bahay-bahay. Ang tawag dito, mga solar panels. Pero may nakikitang problema yung ibang mga tao. Mahal kasi gumawa ng mga solar panels at solar energy farms. Magastos, pero ang sabi nila, mababawi mo naman daw yung pinuhunan mo kasi wala o konti lang yung gagastusin mo kasi lahat ng energy at kuryente nanggagaling sa araw. Libre lang naman yung araw eh. Sa totoo lang, madami pa akong gustong malaman tungkol sa solar energy at renewable energy. Yung mga bagay na hindi ginagamitan ng gas o fossil fuel. So, masama ba yung mga solar power farms? Para sa akin, hindi. Eh kayo, ano sa tingin nyo?